Sir Facundo, maaari pong tumayo. Salamat po. Pakitaas po yung kanang kamay. And, and repeat after me. I state your name. Do hereby swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this proceeding. Thank you.
Okay? <laughs> Ikaw talaga?
Hindi siya maitawag na aksidente, ma'am eh. Inten- intentional, ma'am eh. Seaman First Class Underwater Operator Jeffrey, ma'am, S. Facundo.
Okay. Ah, maraming salamat at kinikilala namin ang inyong tapang at ah, galang. At ah, nagpapasalamat sa serbisyo mo para sa ating bansa, sakripisyo at ah, hirap. Um, ikaw yung nasaktan nung insidente ng ah, ika labing-siyete ng Hunyo doon sa Ayungin Shoal, tama ba?
Ah, yes, ma'am. Doon mismo sa may Sierra Madre, ma'am.
Ah, ano nangyari? Bakit ka nadali? Bakit ah, naputol yung daliri mo? Ano yung ah, ano yung sinasakyan ninyo?
I
Anong sasakyan yon?
Isalaysay ko na lang, ma'am, yung...
Yes, oh, pakisalaysay lang. Alam na naman lahat at napanood na rin yung video para lang ah, maliwanag sa lahat ang mga pangyayari.
Actually, ma'am, nung seventeen ng umaga po, nagsimula kami sa Rizal, ma'am. Palawan. Then, nag, binaybay namin po yung Rizal, Palawan to Ayungin Shoal, ma'am. Ah, around
Ilang ilang barko yon? Anim ang nakalista dun sa dyaryo. Hindi ko alam kung totoo.
sa nung umalis kami sa Rizal, Palawan po, ma'am, ah, apat na rib po, ma'am. Dalawa sa Marines, then dalawa rin sa NAVSOG, ma'am.
Apat kayo nung umalis.
Yes po, ma'am.
Ah, ilan yung marine?
Dalawang rib po ng Marines, ma'am. Then dalawa rin po sa NAVSOG.
Okay.
Then, ma'am, ah, yung yung ruta ng kabila, ma'am, sa Marines, iwalay. Sa may Sabina Shoal sila, ma'am. Then yung ginamit namin na call sign sa kabila din, ma'am, yung sa may Dalagang Bukid po.
Ma'am, if I may, Je- wa- wag mo nang sabihin muna yung rota. Sabihin mo na lang yung nangyari sa'yo, ha?
Ah, sige, sir. Nung, then nung nang, nag-ano kami, ma'am, na karating kami ng Sierra Madre around mag alas sais na lang po nung umaga. Nung ri- yung rib two na sakay po ng kabilang boat, ma'am, na nakatali na po sila sa may likuran. Then didikit na lang po sila sa Sa yung rib two po.
Sino ang nakatali sa B R P? Ha?
Rib two, ma'am. Rib number two.
R I P two. Alin yun? Marine o NAVSOG?
NAVSOG. Dalawang rib lang po yung nakapasok, ma'am.
Ah, okay.
Yes po.
Dalawang NAVSOG ang nakapasok. Yung Marine wala.
Yes po, ma'am. Ah, sad to say, ma'am, ah, nasiraan daw sila sa pag, pag, pagpasok, ma'am.
Yung dalawa nasira.
Yung isa po, ma'am.
Tapos yung isa?
Binadiyan na lang yung isa po, ma'am.
Ah, okay. So yung NAVSOG lang ang dumating sa B R P Sierra Madre, yung isa nakatali na.
Papatali pa lang po, ma'am.
Ha?
Papatali pa lang po, ma'am.
Ah, papatali pa lang.
Yung, yes, ma'am.
Ah, doon ka nadali.
Hindi, ma'am.
Ah, teka. Sige, magkwento ka.
Sa rib, rib one po ako, ma'am. Ngayon po, ma'am, yung rib, nung papatali na po yung rib number two, ah, around pa mga five minutes na po kami nandoon sa Sierra Madre. Dumating po yung rib, yung inboard rib ng Coast, ah, Chinese, ma'am. Hindi ko alam kung Coast Guard ba or plan. Then po, ganito, sir. Then po, ma'am, ang nangyari, pagkarating po nila agad, eh, sa, wala na pong warning, eh, diniretso na yung pagbangga po. Nagbanggaan na po. Kul-, ah, nag-aram,
Ilan sila?
around,
Marami sila. Isang bang, isang barko lang?
hindi ma'am, walo, walong rib, ma'am.
Ilan sila?
Sama na yung aluminum rib ng Coast Guard, ma'am, Chinese Coast Guard.
Ha? Hindi, yung sa Chinese Coast Guard, ilan sila?
Walo, ma'am.
Ha?
Walong rib, ma'am.
Ilan?
Eight more or less, ma'am.
Eight, uh, eight vessels?
More, more or less, ma'am.
Okay. Eight plus or minus eight. Ilang katao? Yung nakita mo lang, yung alam mo.
Sa bawat rib, ma'am.
Ha?
Bawat rib po.
Oo.
Ah, more or less din sampu, ma'am.
Okay.
Sama operator.
Kayo, ilan kayo?
Sa, sa NAVSOG lang po, ma'am.
Oo, dun sa, yung sa R I P one, yung kasama mo.
Sampu, ma'am. Yung NAVSOG, ma'am.
Oo.
Lim-, lima kami, ma'am.
Isa plus four? Ganon.
Five, five uh, katao, ma'am.
Ah, total, lima lang kayo. So, kalahati lang kayo nung uh, China.
Pa, sa rib, ma'am, limang tao lang din. Bale, sampu.
Okay.
Sa kanila,
Bali, sampo. Isa kanila, sampo.
bawat rib.
Bawat trip, tapos walo yun.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Um, anong ginawa nila?
More or, le- more, more, more or less lang po yun, ma'am.
Binangga. Sorry? Oh, yeah, syempre, kung ano lang nakita mo at naaalala, no?
Yes, ma'am.
Tapos, paano nila sinagupa yung tropa nyo? Sabi mo, dumating, five minutes ka pa lang, tinatali, biglang dumating sila.
Yes, ma'am.
Napakarain nila, ah, sakay-sakay nila, napakarami ring tao.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Anong ginawa nila? Lumapit sa inyo, di ba?
Lumapit at biglang nag binangga na po, ma'am.
Binangga kayo bigla.
Yes, ma'am.
Okay.
Okay. Tapos?
Then yun na po, ma'am. Uh,
Kasi ang nakita namin sa video, di ba, ah, parang binangga kayo, pero hindi na namin nakikita, magulo eh. Tapos parang may mga, may mga hawak sila, di ba? May mga, may mga maso, mga piko, hindi ko maintindihan, kutsilyo ba yun?
palakol, ma'am. Palakol.
Ha? Palakol?
Palakol po, ma'am.
May mga palakol sila.
Fire axe.
Lahat sila?
Ah, yung nakita ko, ma'am, isa, isang tao lang yung nakita ko na may fire axe. Pero halos lahat sa kanila, ma'am, may mga mahabang tubo na may matutulis sa dulo.
Yes. Tap, anong, paano mo nakita nagbunutan?
Kaya,
Habang nagtatali kayo, dumating sila, binangga kayo, tapos naglabas na ng palakol?
yeah, ay, ano ma'am, ah, nung yung kabilang rib, ma'am, sila, inaano na ma'am, ina, binabangga na tapos tinutusok na yung yung mismong tube ng ano, po sinisir, yung mga nakatali, yung tali na tinali sa Sierra Madre po, ah, pinagpuputol po nila, ma'am. Pero hindi naman pumapayag yung tropa, ma'am, na ano nila, putulin nila. Kaya yun, ma'am, nag, ah, ano na ma'am, ah, nagkaroon na ng konting ay este labanan doon, ma'am. Pero wala tayong armas na gamit.
Pero narinig ba ninyo, nagkaroon ba ng ah, babala o sinigawan ba kayo na maglalapit?
Negat
Meron bang warning bago sila nagtutusok doon?
negative, ma'am.
Wala? Walang salita?
Wala.
Kasi parang yun ang version na sinabi nila, marami daw warning, sinabihan. Wala, wala kayong narinig na may...
Hindi hindi ko maintindihan yung sigaw, ma'am, eh, eh in chick.
Pero may mga sigaw?
Ha,
O sinabihan ba kayo, o awat kayo dyan? Kahit hindi nyo naintindihan, ma- malalaman mo naman sa tono ng boses, huwag ninyo gagawin yan. Kahit ibang, ibang salita, di ba, sa tono pa lang, na- nagsisigawan na eh. Meron bang ganun?
yung bago sila nag-ano, ma'am, sigaw, pero yung pagsigaw nila, yun na rin, nag-ano na rin sila. Binabangga na rin nila tayo, ma'am.
Binabangga na talaga.
Yes, ma'am.
Sabay, wala silang, ah, oo.
Yes, ma'am, sabay.
Um, Siyempre, hindi mo maintindihan kung anong sinasabi nila kasi nananakot ba o yung palakol ba, parang itinaas ba sa inyo sa malapit sa katawan, walang ganon?
Yes, ma'am. Hindi hindi siya palakol, ma'am, yung parang ah, customized na spear.
Okay.
Yung dulo niya parang karit.
Yung dulo niya may tusok.
Karit po. Yung iba, tusok.
Oo. Pero tinakot ba kayo na parang sasaksakin kayo or ah, tinuro sa katawan ninyo, ganon?
Ang gusto talaga nilang kukun kunin, ma'am, kasi nakapasok na tayo sa Sierra Madre, yung rib talaga namin.
Oo.
Yung rib talaga, ma'am.
Ah, yung rip.
Opo.
Yun ang gusto nilang kunin. Di nam- pero hindi naman nananakot na sasaktan kayo o tinuturo sa, in- sa katawan.
Pero kung to, ganun din, ganun din, ma'am.
Pareho na rin <laughs> yun.
Para ganun din, ma'am.
Okay. Um, armado ba kayo nun? Palibhasa, siyempre, sundalo kayo, NAVSOG kayo.
Meron kayong baril?
Yung, ang ad, ang advice sa amin, ma'am, na magdala ng baril.
Kahit tago?
Eh, pero tago yun.
So, may dala? Ha?
Tago, ma'am, tago. Nilagay na yun sa box lang, ma'am.
Okay.
Kasi yun ang gagamitin namin. Kami kasi yung papalit sana na tao sa Ayungin po, ma'am.
Ah, kayo na ang pupunta sa Sierra Madre.
Yes, ma'am. Doon na rin yung rib na may iwan po, dalawang rib, ma'am.
Mag-shift na kayo. I see. Okay.
Kami yung kapa- kapalitan din. Para,
Bakit kaya kayo pinadala ng baril kahit nakatago? Um, gagamitin ba? Siyempre hindi, ano?
hindi, hindi, ma'am. Ah, kabilin-bilin na lang po sa amin, ma'am, sa rules of engagement na magpaputok lang kung pinaputukan tayo.
Ah, magpapaputok lang.
Kung pinaputukan po tayo.
Eh kung, so kung yung ginamit, yung, ah, yung mga pantusok, abay, hindi putok yun. So hindi kayo magpapaputok talaga.
Hindi. Yes, ma'am.
So yung mga spear, palakol, hindi yun pwede.
Depensa lang. Depensa lang sa boat natin, ma'am.
Okay.
Ayaw lang namin na sirain nila yung gamit natin.
Nakaakyat di ba sila doon sa art, ah, art feed ninyo? Nakaakyat sila sa sinasakyan ninyo, di ba? Andun sa video eh.
Yung, yung ano po, ma'am, yung pwesto po ng nung nakaakyat na sila, hinila na nila yung rib natin palabas ng Ayungin. Ah, hindi, wala.
Nakaboard sila, tapos hinila nila.
Hindi ko na po masagot, ma'am, kasi nahiwa na yung, ah, naputol na po yung daliri ko. Na, napaiwan na ako sa Sierra Madre.
Ah, so, naiwan sa sila.
Yes, ma'am.
Nakuha ba yung baril mo? O yung baril ng kasamahan mo?
Sir. Yes po, ma'am.
Nakuha?
Yes, ma'am.
Nakuha ang baril mo?
Hindi, wala sa akin, hindi nakuha yung baril. Sa iba ko na tinago, ma'am eh. Hindi na kasya sa Pelican box. Yung baril ko hindi na nakuha, ma'am. Sa iba ko tinago.
Sa ibang tao?
Hindi, doon ko tinago sa harapan, ma'am. Kaya limang rib, limang, sir, limang baril po yung,
So, lahat kayo?
dalawang baril po yung hindi,
Sorry, lahat kayo nakuha ng baril?
dalawa po kami ang hindi nakunan, ma'am.
Sabi mo lima kayo, dalawa nakuha ng baril.
Hindi, li- baril, ma'am, baril yung nakuha po.
Sorry. Sorry?
Dalawang baril, ma'am, ang hindi nakuha. Tapos lima yung,
Dalawang baril hindi nakuha, pero kung lima kayo, limang baril dapat.
yes, ma'am.
Nangyari sa tatlo.
Hindi, hindi po, ma'am, ah, yung iba, walang, hindi kasi maiiwan doon ng sayungin yung iba, ma'am. Bab- Yung isa babalik po kasi sa ano yun. Papunta sa,
Ano nangyari sa baril? Dalawa kinuha?
yung dalawang baril lang po ang hindi nakuha, ma'am.
Okay.
Yes, ma'am. Kasi hindi namin nilagay sa pelican box. Yung box na itim po naman.
Naka-box. Oo, nakita ko nga may picture doon sa pinakita eh, sa media.
Yes, ma'am. Ah, yes, ma'am.
Oo, nandun sa media. Um, so, dalawang baril nakuha.
Hindi.
Teka.
Hindi nakuha.
Hindi nakuha.
Yes, ma'am.
Ilan ang nakuha?
Ah, eh, lim, lima, lima, ma'am.
Tatlo nakuha. Kasi lima eh.
Iba yung baril namin, ma'am. Na, lima, at, lima, ma'am, or i-find out ko, ma'am.
Lima nakuha. Di ka sure kasi hindi kasi lima kayo, tapos may dalawa na nasa box.
Pero alam ko, ma'am, lima. Hindi po, ma'am. Yung baril namin na dalawang rib, magkasama na yung baril namin doon, ma'am.
Okay.
So, hindi talaga namin intention na kukunin yun.
So, hindi mo talaga bit-bit?
Yes, ma'am. Nakatago talaga yun, ma'am.
Hmm. Naka?
Tago, ma'am.
Nakatago, nak- naka-box eh. Nakita ko sa picture, ganun.
Yes, ma'am.
Okay. So, yung baril mo. So, hindi ka sure kung lima yung nakuha, pero ang alam mo, lima dahil kada isa sa inyo may bit-bit.
May, yes, ma'am.
Okay. A- anong baril yon?
Car fifteen po, ma'am.
Ha?
Car fifteen. Ah, parang M four A one din.
Ha?
Pero, parang M four A one pero Car fifteen, ma'am.
Recording in progress. Mm. Okay. So, ano nangyari noon, yung sasakyan, yung R B no, ninyo, hinila ba ng P C G?
Yes, ma'am. Papuntang, ah, palabas ng C C G, ma'am.
Hinila ng P C G. Sinong humila? Ha?
C C G.
Ah, ng, ng Chinese.
Yes, ma'am.
Oo, hin-, saan nila dinala?
Hindi ko na mas, maano, pero kwento ng tropa, palay, malayo, ma'am. Malayo sa Ayungin. Kasi naputulan na ako ng daliri, ma'am. Nasa Sierra Madre.
Paano ka naputulan?
Yung,
Kasi iba-iba yung sinasabi at hindi makita sa video. Sabi nung iba, naipit daw nung na binangga. Sabi naman nung iba yung sa spear.
yung,
Ano ba talaga nangyari?
hindi, ma'am.
Ikaw na nakakaalam.
Yung sa, yung rib po nila, ma'am, nung unang bangga po sa atin, ito yung rib natin, ma'am, ito yung rib nila. Unang bangga po, hindi siya ganong buwelo. So, gumanon lang yung rib, ma'am. Hindi pa ako nadali nun.
Okay. Okay.
Ngayon, nung bumuelo, ma'am, kumuha ng, ng buwelo.
Buwelo.
Tapos, inano kami, ma'am, binangga kami. Ah, tatlo po kami nasa harapan, baw, baw, ma'am. Tatlo. Ako yung sa kaliwa.
Ah.
Yung dalawa ko pong kasama, ma'am, nasa harapan din. Isa sa harap, yung isa sa kanan po. Ngayon, yung rib ng kalaban, ma'am, dito sa kaliwa, umangat po, ma'am.
Oo.
Pumatong sa rib natin.
Ah.
Tapos yung kill niya, yung ilalim po na matulis na nung pagbangga po na ano pa ako, out of balance, na, na tumba.
Right.
Ngayon, ma'am, yung rib na to, yung saan ako bumagsak, doon rin siya bumagsak po, ma'am.
Ah, yung mismong kill, yung mismong kill, yung, yung, ah, yung, um, ah, yung matu-, yung patulis, yun ang talagang tumama sa kamay mo.
Ay, doon rin siya palabas. Matulis, patulis sa ilalim. Yes, ma'am.
Maswerte mo naman, kawawa ka naman. <laughs> Nadali ka. Doon talaga nadali ka na.
Yes, ma'am. Sa pagbangga nila ng...
Ano?
Kasi kung hindi pumatong yung rib nila, ma'am, hindi rin... Ang, malakas kasi yung ano nila.
Oo, pumatong. Ay, ibig sabihin ng pumatong, talaga bumuelo sila para iangat ng todo-todo.
Para banggain tayo, ma'am, pero yun ang nangyari. Pumatong.
Okay. Kailan, kailan nila na-disarmahan, nakuha yung mga baril ninyo? Bago naputol ang kamay mo o pagkatapos?
Huling part na po yun, ma'am.
Ha?
Huling part na, ma'am.
Ah, huling-huli na.
Yes, ma'am.
After, kinuha na yung mga baril. Pagkatapos.
Yung tinow na nila yung dalawang rib po, ma'am, palalabas ng Ayungin.
Kinuha na nila yung dalawang ar-, rip.
Ginawa nila yung dalawang rib, pinagsisira yung gamit. Doon na sa labas ng Ayungin Shoal, ma'am.
Ang balita, pati yung personal ninyong gamit, ki-, ah, yung kan-, yung inyong mga cellphone, sinira din.
Yung dalawang boat guys po, ma'am.
Oh.
Kasi yung gamit nila na cellphone sa pag-navigate, pinatay kasi namin yung navigational system ng rib para hindi maalata ng nung pagpasok, ma'am.
Oo. So, yung, yung pang-navigational, pinatay. Yung personal, anyari?
Yung dalawang tropa, ma'am, na gina- yun ang ginamit nilang navigational system, ma'am, yung dalawang cellphone nila, pinagsisira din.
I see, sinira.
Yes, ma'am.
Tapos, kailan sila umalis? Kailan natapos yung, yung insidente? Ano nangyari? Di, hinila na nila yung dalawang sasakyan, andun kayo, asan kayo?
Ay, hindi, wala ako doon, ma'am. Nandun ako sa Sierra Madre po.
Nasa Sierra Madre ka na.
Yes, ma'am.
Tapos yung kasamahan mo, nasa Sierra Madre din.
Hindi, dalawa lang, ah, tatlo lang po kami yung naiwan sa Sierra Madre, ma'am. Yung iba, ma'am, hinila na papuntang labas ng Ayungin, dalawang rib.
Hinila nino?
Chinese, ma'am.
Ha?
Chinese po, ma'am.
Hinila ng Chinese.
Yes, ma'am.
Tapos, saan sila dinala?
Hindi. Sabi ni ng ano, ma'am, tropa, ah, malapit na daw sa Sabina Shoal.
Okay.
Hindi. Malayo na sa Ayungin, ma'am. Basta hindi na, hindi na matanaw nila yung Ayungin.
Tapos, ah, iniwan na lang sila ron.
Tinawagan yung Coast Guard, ma'am, P C G.
Ah, yung, yung P C G ang, ah, nag-rescue sa kanila.
Yes, ma'am. Na sira na daw.
Bale, kung dalawa kayo sa Sierra Madre, ilang, ilan yung tatlo sa Sierra Madre, tapos dalawa yung hinila.
Kunin. Tatlo, ma'am. Tatlo po. Yes, ma'am, naiwan. Dalawang rib, ma'am, yung hinila. Bale, pitong tao na lang yung naiwan sa... Ay, pito sa amin, pero may mga tropa pa na C Bs, ma'am, na kasama namin na sakay sa barko na, sa rib namin.
Sige.
Sakay na C Bs.
Masasabi bang aksidente to sa iyo? Kasi nakita mo eh, unang bangga, tapos ikalawang bangga, inangat pa yung keel na sinadya talagang makaakyat.
Hindi. Kung
Paano ba yun?
kung pa,
Ikaw lang ha, sa opinion mo, hindi naman tayo expert.
hindi hindi siya may tawag na aksidente, ma'am eh. Inten, intentional, ma'am eh.
Okay.
Intentional yung pagbangga, pag pagbutas, pagsira.
Pe- eh kung, kung intentional, ano kaya intention nila? Saktan kayo?
Ang intention
Tanggalan kayo ng armas? Akyatin yung Sierra Madre? Kunin ang barko ninyo? Anong intention nila? Ikaw, ha, kasi nandun ka, yung kaguluhan na yun, anong pakiramdam mo? Anong gusto nilang gawin?
sir.
Hindi, opinion mo lang sa kaguluhan na yun.
Aten, yung kwan, ayaw na nilang magpa resupply at rore sa uh, rotation sa Ayungin, ma'am.
Oo. Basta ayaw kayong paakyatin. At
Ayaw kaming pa-resupplyin, ayaw ayaw paakyatin. Kasi pa, ano, babawasan na yung tao sa Ayungin. Para yun yung ano nila, ma'am.
yun naman, yun ang uh, sa iyo, yun ang intention, harangin yung pagre-resupply at yung uh, pagre-reposition ninyo doon sa uh, Sierra Madre.
Para sa akin yung intention. Yes, ma'am. Resupply and rotation, ma'am.
Oo, ayaw nila talaga na makatapos kayo ng mission.
Yes, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am.
Okay, may tanong ang ating mga senador. I think uh, si Senador uh, Risa may statement.
Gyamanak, Madam Chair. Ayoko lang i-interrupt si Seaman First Class Facundo kanina. At um,
Last na lang, last na lang. Anong may, may, may idadagdag ka pa? Meron ka pang nahalata o napansin o ibig sabihin?
Uh, yes, ma'am. Ikwento ko na lang, ma'am, kasi hindi ko natuloy yung kwento kanina.
Sorry.
Ayun.
Ay, okay. Ano pa yung kwento mo?
pero Madam Chair, bag- bago sila
Kasi,
Sorry.
mag uh, mag uh, kumpleto ng uh, kwento nila, kung maaari ko lang ipahayag na saludo po ako sa inyo, Seaman First Class Facundo, at sa mga kasamahan ninyo sa rotation and resupply mission na iyon, sa mga kasamahan nyo sa Philippine Navy sa ilalim ng pangunguna uh, ni Vice Admiral Adasi at gayon din Chief of Staff uh, Brawner.
Sorry, Risa. Patapusin at pa natin. Hindi ko nakalimutan.
Of course, of course.
I didn't know. Akala ko eh.
Uh, of course, gusto ko lang magsaludo kay uh, Seaman First Class Facundo dahil sa tinanaw mong uh, kapansanan dahil sa ginawa ng China laban sa atin sa inyo.
Tama.
Salamat po.
Yes, uh, Jeff, uh, meron kang idadagdag pa pala. Wala pang ending tong kwento natin.
yes. Yes, ma'am.
Sorry, ah.
Yun, yun po yung nangyari nung nagbanggaan na, ma'am, lahat, ma'am. Umakyat na po kami. Nap, yung naputol na, umakyat na ako sa Sierra Madre. Uh, nung natow na po yung dalawang rib palabas ng Ayungin, uh, nag-attempt po kami ng um, uh, kasi uh, ano ma'am, medevac. Medical evacuation. Sa, yun nga nangyari. Rubber boat. Nung around one nautical mile na kami, ma'am, ga, from Sierra Madre, uh, binutas po ng Coast Guard yung boat, rubber boat namin. Chinese Coast Guard.
Alin ang binutas?
Yung rubber boat po, ma'am, yung maliit.
Yung sinasakyan ng medevac?
Yung itim. Kami, ma'am, sakay kami ng medevac. First attempt namin. Then bum- bumalik kami sa Sierra Madre po.
Okay.
Kasi butas na yung ano eh, malulubog.
Tama.
Pagbalik namin ng ano, ma'am, doon doon na kami nag-stay sa hanggang sa gabi ng alas onse ng ga- ma'am na aboard na ako sa Philippine Coast Guard, ma'am, vessel.
Ng gabi? Ah, doon ka kinuha na ng Philippine Coast Guard.
Hindi, ma'am, kami yung mismong pumunta sa rib ng Coast Guard, then yung rib ng Coast Guard, ma'am, papunta sa barko nila. Mga twenty nautical miles galing, around twenty nautical miles galing Ayungin Shoal, ma'am.
Tapos, pumunta na kayo sa ah, barko ng Coast Guard.
Yes, ma'am.
Ah.
Tapos doon na, yun na po yung huling,
Tapos inuwi ka na.
sama na rin yung dalawang boat namin, ma'am. Hin- Tinila na rin ng barko ng Coast Guard.
Binutas nila yung sasakyan, pero um, may sinira rin ba doon sa Sierra Madre?
Wala.
Ang mga Chino, wala.
Nagbato, buma, nagbato lang sila ng mga corals, ma'am.
Ha?
Binato nila ng mga corals yung tao sa taas ng Ayungin. Ah, Sierra Madre.
Saan galing yung, ah, saan galing yung coral?
Sa rib nila, ma'am. Sa rib nila.
Malamang sa dagat din natin, Madam Chair.
Yeah, oo. So, yung Chinese, binato ng, kuwan, ng binato, yung, yung Sierra.
Yes, ma'am.
Kailan to?
Mga ta... Yun, same day, ma'am, ng nangyaring insidente.
Hmm, kasi sabi mo six A M ka dumating, di ba? Dumat kayo six A M, di kayo nakaalis hanggang eleven ng gabi.
Kami, ma'am. Yes, ma'am. Ay, hindi po, ma'am. Six, ay, ako, ma'am.
Hindi, kasi di ba six A M kayo dumating doon? Anong oras kaya yung mga Chino dumating?
Mga six ten, six five, ma'am.
O talaga, agad-agad. Sabi mo nga five minutes eh.
Agad-agad, kagad. Yes, ma'am. Five minutes, ganyan.
Anong oras sila umalis?
Nung nahila na nila yung dalawang rib palabas, ma'am.
Mga bandang kailan na yun? Matagal ba kayo? Ba't matagal ba sila ron?
Hindi ko, mga around one hour din siguro, ma'am. One hour.
Ah.
I-ano ko na lang sa iba, ma'am. Hindi ko na, hindi ko nakita yung oras, ma'am, eh.
An O, syempre. Pero yung ah, more or less parang isang oras rin yung hinila nila. Tsaka sila umalis.
Yes, ma'am.
I see.
Ay, mag-uumaga na pala. Ay, ano na pala yun, ma'am? Mag alas otso, alas otso ata. Kasi maliwan, maliwanag na, maliwanag na, ma'am.
Mataas na yung araw.
Yes, ma'am.
O, ang init-init ngayon.
Yes.
After after one to two hours, nag-alisan na sila.
Yes, ma'am.
Ah, after nung nabut na nakuha yung dalawang ah, ay, yung dalawang rip.
Sabay rib. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Okay. Okay. Ah, mula eight o'clock hanggang alas onse, walang may alam na nandun kayo.
Alam, alam ma'am kasi nag, ano kami ng medevac ma'am, eh, nag-attempt kami ng first medevac.
Ah, yung med. Pero yung first attempt ninyo, anong oras yun?
Around nine, eight, nine A M din, ma'am. eight or nine din ma'am.
Ah.
Agad-agad din ma'am.
Ah.
Nung nahila na yung dalawang rib, ah, naghanap na, nag, nag-ano rin kami ma'am, nag-rubber boat din kami. Kasi habulin nga ma'am, habulin namin sila.
Ah, kahit duguan ka?
Para, hindi, para sa medevac ma'am, sama kami sa kanila. Pero hindi namin alam na, ini, hindi ko pa kasi alam na that time na hinihila na pala yung rib natin ma'am.
Ah, okay. Tama. So, bumalik na lang kayo sa Sierra Madre at maghintay kasi wala na kayong choice.
Kasi binutas nila yung rubber boat natin ma'am.
Binutas yung, yung rubber boat.
Yes ma'am.
So, naghintay kayo, gabing-gabi na, alas onse, halos sa gabi.
Alas, alas siyete kami nakaalis sa Ayungin ma'am. Then around eleven, mag twelve na ng midnight, nakarating kami sa barko ng ano, Coast Guard ma'am, P C G.
Ah, okay. Okay. May dadagdag ka pa? Anong pakiramdam mo nung panahon na yan?
Y- wala, okay lang man sa akin na wala, wala man akong ano ma'am, yung pinag-alala ko lang kasi nawa, yung nawawala yung dalawang rib namin.
Okay lang. Sige lang. Tama.
Nandoon yung tropa din na kasama doon.
Yung mga kasama mo, inaalala mo lang yun.
Yes ma'am. Yes ma'am.
Oo.
Yan lang ma'am.
Wala kang nararamdaman na iba? Wala kang, ah, ah, sakit o tama maliban sa daliri mong nadali?
Ayos na ma'am na napagaling naman sa hospital. Nagre-recover lang na um, amoebiasis.
Oo nga, tama. Maraming salamat at, ah,
Thank you ma'am. Thank you ma'am.
apakatindi ng dinaanan ninyo. Back to Senator Risa po.